Pure ano.
O kamusta naman si Rica bilang aktres?
Si Rica, super humble and ang galing ni Rica makisama at saka umacting.
Wala bang wala bang pagkakataon na parang nagkakasapawan kayo or nagpapaligsahan sa pag pagdating sa pagpapa-sexy sa mga eksena?
Wala naman, wala naman. Kasi friend-friend din kami ni Rica eh. Pag back, walang camera, ganyan. In real life, friend talaga kami.
So, siyempre magkasama kayo sa isang kwarto ni Rica. So, pagdating ba sa mga kwarto, kunwari magkasama kayo, wala na kayong inhibition sa pwede maghubad kayo anytime, kahit saan?
Yes, yes. Wala naman, wala, wala, wala.
Ah, wala, gano'n. Hindi kayo nagko-compare, "Naku, ba ma ma mas malaki yung boobs ko kaysa sa'yo. Ay, bakit ganyan yung ano mo, yung bulaklak mo," yung mga tipo may mga gano'n.
<laughs> Wala naman po. Actually, ang bonding nga namin ni Rica dun sa shoot, kasi lock-in siya. So, ang parang pinaka-bonding namin, sabay kami naliligo. Tapos doon, parang doon kami nagchichikahan, oh, kamusta, how's your day, ganyan, ganyan. Yun ang pinaka-bonding.
Sabay kayo naliligo, nakahubad-hubad kayo, naliligo? Ah!
Yes, yes. <laughs>
Talaga? Anong anong eksena? Ngayon ako sabagay sa mga lalaki kasi pwede yan, pero sa mga babae parang ewan ko, normal?
Normal, di ba? Pag girl.
Pero ka kayo nagkakatinginan kayo sa mga sa mga private parts ninyo?
Oo, eh, nag sumisip. Mm, naikot-ikot yung mata. <chuckles>